Sikat na pala kayo.
Ayan, good morning po. Anong oras na ba? Tapos na po kami sumamba. Hello muna sa mga SCAN dyan.
Hello po, magandang umaga.
Hi, hello.
<laughs> Tapos na pa kami tumupad ng aming mga tungkulin. At and hi muna dyan ka, Aida!
Tara, mag-vlog din tayo.
Hello!
<laughs> Mga vloggers ng Santa Maria, Bulacan.
Good morning!
<laughs>
Like and follow.
At tayo po ay magkape muna habang nag-aantay po kami ng ano, magsasama po kami sa
Alas 7 lang eh. Lugaw tayo.
tara, Batares ang pagdadalaw.
Maglulugaw muna po kami.
Maglugaw muna kami.
Yung tig sa 10 piso.
Kayo po! <laughs> Po! Tara, maglugaw tayo! Hi muna! Shoutout sa mga SCAN!
Hello, shout out Santa Maria!
Sa mga Santa Maria. Shoutout po sa SCAN ng buong INC. Tara na po ka, Aida. May mga nagtatanong po kasi sa akin kung anong oras po ang pagsamba ng Santa Maria. Ayan po. Ang oras ng pagsamba ng Santa Maria. Ayan. Tara po. At tayo ay maglugaw.
Kahit bayaran kita, magkano?